Bro, are uh, you G, -G, G, G later to drink? Let's get Game! Random muna tayo. 9 p.m.? G? Tara! Okay. Oh. Bro? Why are there poor people here? Bro? Poor people? Huh? mo yung mga sarili nyo. Yung mga damit nyo. Hindi kayo bagay dito. Ang gaganda ng mga houses dito. And you look... You look so hampas lupa. Oh my god. Ah, uh, bros. I'm so sorry to cut it ha. Pero parang... This village is only for the rich ha. Yung manilalangaw ka pa. It's like, yuck. Ano kayo? Nangangalakal oh kayo ng basura here? Yeah. Oh, wait. Have you guys like studied na? Finished college, Salasal, or like any other school here? Like the big ones ah, hindi yung like dyan, dyan lang. I bet you're uneducated. Un Mga bobo. Ano ta naman bro eh, tignan mo. Ano ta, tsura pa lang. Hiyabang naman nito. Can't even understand us. Ano yung mga ang English? English ka rin. Ah, pa uh, mo pa ako eh. Ah, uh, how's your school? bro! Ano bro? Ano <laughs> ito? Bro! Nagyabang nyo ha? Bakit? Siya ba kayo nagtatrabaho? POTG Enterprise. Yeah. Hindi diba? nyo kaya dun, bros. Sorry, it's only for the smart. We're starting And then, next week, bros. What, bros? Parang we're like the mayabang pa. Eh, we're just stating the truth eh, ano? Saka? Bro. Why does it reek? Ang baho. Ang baho! Wait lang. I think oh. you need something. Ligo. <laughs> okay na ba yan? I think that's good, bro. Let's go. Malinis Beautiful. na sila. <laughs> Ang yabang nung dalawa, no? Ikaw kasi eh, dapat maligo ka eh. Pati ako nadadamay sa'yo eh. Ako pa din nadamay mo. Ikaw nga naamoy nun. Yung paamu. Kailangan dyan, Lagi mo muna tawas. Paano kasi nakapakulong tayo dun eh. <laughs> Pero, huwag ka magalala. May plano ako. Tara na, umuwi lang muna tayo. Ay naku ba? Ang dami ba dito? Ang dumi naman? Sino ba umupo dito? Oh, sir! Nandito na pala kayo. Sir Francis, anong nangyari sa iyo? Ba't basang basa ka? May... May festival ba doon sa labas? Ah, uh, wala. Pagtipan na kami sa labas eh. Kala nila na tao lang kami. Eh, okay. anong ginawa niyo? Eh, hey, wala. Hindi na lang kami, kami nakipag-uusap eh. Hmm. Pero, Francis, tulad ng sinabi ko kanina, di ba sabi ko siya may plano tayo? Ah, uh, Eden. Sir? Baka pwedeng magpanggap ka manager doon sa opisina namin. Uy, sir, di joke ka naman? Manager talaga ang tumukang to? Eh, <laughs> sir, okay na okay yan. Alam niyo naman magaling na humati. Tsaka, pasasira, dagdagay yung sahod ko, ang hirap-hirap nung mag-pretend. Walang problema, kasi yung dalawang empleyado namin, ay yung nalait sa amin. Ano? Eh, kailan ba ako magsisimula? Eh, ready, ready na ako kung ngayon din. Eh, hey, kahit bukas, pwede. Bukas agad? Basta galing namin yung pag mo, ha? Oo, oh, sir, naku. No. Trust me. Sige, sir. Magpapaganda ako ngayong gabi. Para bukas, ready ako. Sige, kuha mo muna kami ng tubig. Nalo kami. Ah, sige, sir. Alam mo, iba ka rin mag-isip, no? Kaysa tayo ang bumawi, sa iba natin papabawi, eh, di ba? Alam mo, pag anong klaseng tao, dapat tinuturuan ng leksyon, eh, para matuto. Sa so, uh, may isa pa plano. Magpapanggap tayong janitor. Para pag nakita nila tayo, bubulungin ulit tayo. Di ba? mo, Ano yung plano mo? Tubig, tubig. Sina, ako naman kukuha. Hi, good morning. Um, who are you? Ah, uh, ako si Marimar. Ako yung receptionist. Wait, pa. oh. Siya itong bakla na to? Ewan ko. Ang pangit naman ba baklang yan. Bakla What na nga, pangit pa. Kaya yung conclusion. closer Why? Lapit! Lapit sa amin. Sige pa, lapit ka. Why? Ano ba yung soap na yan? <laughs> ha? <laughs> Akala mo babae ka? Ha? Hoy, bakla ka lang! Iling babae. Yeah. Oh my gosh! Ah, <laughs> uh, sorry po sir ha. Sincere po. Pero bakit po kayo ganyan? Eh wala naman po akong ginagawang sama sa inyo. Ah, uh, don't you know us? Kami lang naman yung magiging boss mo soon. Yeah. And look at uh... yourself. Ah, uh, so... Mga batang din pala yung magiging boss ko soon. Ay, hi ma'am. Uh, Marimar, at mga kumusun to, aga-aga. Oh my gosh, Marimar naman. Anong ginagawa ko sa kanila? Yung mga katulad nila, kailangan mong galangin. mga magagaling pong mga to. Anong bang na-review ko lahat? Ang mga credentials nila. Mm -hmm. Ah, <laughs> uh, by the way, I'm Eden. Ako pala yung manager dito. Finally! Someone we can talk to naman. Diba, bro? Ano yeah. Dib na ba kami dito kung kausa tong bakla na to? Eh? Pwede pag naging boss na kami. May policy kami na Bawal bading dito. <laughs> Pero ano ba to? Seriously? Maid? Yaya? Oo oh, nga. Hay nako, boys. Huwag niyo nang bigyan ng pagkakataon na magsalita pa tong baklanto. By the way, ako nang bahala sa inyo. Let's proceed sa mga table niyo para makapag-start na kayo today. That's right. Thank you, ma'am. Okay? Just follow <laughs> me. Come on. <laughs> Nakakahiya naman sa dalawang... <laughs> sa dalawang bading na yun. <laughs> Kunyari, hindi halata, pero datang halata. <laughs> Langat. So bro, kamusta yung document na pinapagawa ni Ma'am Eden? Hmm, uh, tapos na. Nilaro ko lang bro eh. Parang, I don't know, sobrang overhyped yata nitong company. Sobrang dali lang pala nung mga pinapagawa. I didn't expect. Easy lang. Huh? So, I'm working on the Excel. So, bago ko i-send, can you come over here? I'll show you. Sure. I'll check it, bro. Kung okay ba? sam so, I'm working on something. Mm. Let me see. Dali, here, nilagay ko na lang dito. Clean up ko na lang mga. Uh, good morning, mo, sir. Good morning. Nalilis lang kami ah. Oh. Kaya pala yung janitor dito. <laughs> Kaya pala yung mga tagalinis. <laughs> oh my gosh. Sobrang poetic talaga ng life. I mean, I... I was in shock na naka-janitor uniform kayo and uh, It's just a shocker lang na you go to the same company as ours. Parang, kahit janitor, parang hindi kayo bagay with us. Well, actually, you know? nagulat din ako na janitor sila kasi akala ko wala silang mga trabaho, mga tambay lang sila eh. Oh, that's better. Mga kasing mga tambay ng mga pabigat lang, mga palamunin. Pero hindi ko na tubig doon. Tubig daw. Oh, wait. Yung isa dyan, sweep ka naman ng floor para hindi madumi yung dadaanan ko mamaya. Ah, sige sir, tatapusin ko lang dito. Good boy! Ito gaya, gasan lang, tagal! Sige, just fix it na lang. So, uh, ko dito yung allowance ng mga... Uh -huh. Ang <gasps> <gasps> kapal ng mga mukha nyo! Ha? Huh? How dare you? Kami pa yung babasain nyo, ha? Wait, don't you know, my dad is a lawyer. <laughs> I'm gonna call my dad. This is assault. Yeah, go ahead, Ivor. I'm gonna call Ma'am Eden. Wala, sir. Baka gusto niyo pa. Joke lang. Hello? Dad? Ma'am Eden! Ma'am Eden! Yes? Can you please go back? Ma Ma'am Eden! Thank you. Papasboy pala. Ano ba tong janitors nyo, Ma'am Eden! I-manage e niyo yun naman yung mga employees niyo nang maayos. Bago lang kami dito, tapos babasain kami. What a disgrace to your company. Miss Eden, don't you know, my dad's influence here is big. On... <laughs> Papas boy. boy pala. <laughs> What do you mean? My dad is a prominent lawyer. You can't just treat me like this. Excuse me? Alam nyo, deserve yun naman yung nabasa kayo eh. At isa pa, tamang-tama, tinawag mo ko, Matt. Kasi gusto kayong makausap ng may-ari ng company. Kaya go ahead na sa office niya. Well, that's good. Kasi kakausapin talaga namin siya. <laughs> Nireklamo namin kayong lahat, kayong tatlo. Kahit ikaw mang Eden. Grabe, what kind of manager are you? Go na! You will be in prison for life. Mark my words for... Before... <laughs> okay, let's see. Goodbye, Papas Boy. Goodbye, Daddy's Boy. <laughs> <laughs> Uy! <laughs> Alam mo, ang galing mo talaga eh. Sir, ha? Oh, yung TF ko. Dapat, dapat sa'yo. Okay. Tinataasan ng sahod. Kaya mga English yun, ha? Okay. Ako, ako nang para sa sahod niyan. Kahit yung tiyo, tinataas Sige ito. Talaga, sir? paano yan din? Ikaw na maglinis yan, ha? Ay, sir, hindi eh. Sa bahay. hindi ko lahat sa usapan eh. Doon ako sa bahay mo. Maglinis yan. Hindi ko opera mo. Sir, naman. Maglinis pa ako sa bahay. Sige na, uwi na ako. Galing mo rin oh. No? Tara. Uhm, ganyan niyo daw po kami. What? What? You're, you're the CEO? You're the boss? Definitely yes! This must be a joke. Bakit ka nakaupo diyan? Hindi ka bagay dyan. Hindi pa ba nagsisink in sa otak mo? I am the CEO on this company. What? Is this serious? Well, if you're the CEO, well, may inkindihan na namin kung bakit mga basura yung mga empleyado mo. Binuhusan kami ng water ng mga janitor mo, tapos yung manager mo, wala pong pakisamin. What well, a disgrace! Huh? Seriously? Ginawa ng mga empleyado ko yon? Yes, yes! Definitely! Tingin mo kami yung oh, basa! Oh my gosh! Kulang pa! Kulang pa yung ginawa nila sa inyo! Alam nyo? Dapat nga araw-araw na binubuli nila kayo eh. Kasi yun naman talaga yung nararapat sa inyo. Basura ka din pala like them. Kaya pala, <laughs> You know, kahit na ka-expensive yung necklaces mo, fit mo, cheap pa rin tong kumpanya to, <laughs> talaga? Eh bakit eh, dito lang tatrabaho sa company ko? Kasi wala kayong ibang ma-apply yan. Kasi dito lang mismo sa company ko, yung may taong, ah, uh, ah, uh, what I mean is, yung merong taong tatanggap sa mga kagaya ninyo. Mga kagaya namin? Yes! Definitely! Lama, no, we're elite. Anak siya yung lawyer, hindi <laughs> na ako ng doctor. I don't care! No, I'll definitely just call my dad. May yeah. trabaho na kami bukas. <laughs> Andun niyo! Ban na kayo sa lahat ng company dito sa buong Pilipinas nationwide mula Luzon, Visayas, Mindanao, mula Batares hanggang Hulo. Hindi na kayo makakapag-trabaho kahit sa ang company. Sir, nakakatawa ka lang. I know that you don't have that power. Oh my gosh! Nagmamatigas na kayo, ha? Okay, fine. I'm filing a case against both of you. Wait, hindi mo na kailangan. I'm not going to waste Okay, security. No, we resign. We yeah. quit. Papa, yeah. Security, ka, lawyer. E eh, pangkay mo na lang yan. You look like you're homeless or something. Oh wow, Shit. go out. I just look like a gay bar. My gosh. Ang init-init naman ang damit na to. Ito talaga yung sa akin. Ang hirap-hirap -hira pala damit niyo mga mà, yung mga Ay, ma'am. Oh, bakit naman kayo bumal? Ay, naku, sir. Sorry po. Eh, akala ko po kasi yung... Kaya po yung dalawa, Bumalik dito, eh. Kasi ba, pala yan. Siya, galit siya. Ay, sir. Hindi, sir. Ay, hindi ako galit. Pero, sir. Bakit nyo pa kasi pinagpanggap ako na ako yung may-ari ng CEO. Na ako yung CEO! Eh, sila katanayan naman diba kayo talaga yung dalawa yung CEO dito? Ito talaga sir. Eh, Marimar, alam mo naman diba? Nagsimula lang na kami sa mahirap. Mm -hmm. Hanggang sa umakati mo sa buhay. Tsaka, kayo yung namin nagawa. Kala namin na may matutunan yung dalawa. Pero wala pa rin. Ay, naku sir, wala talaga sa nang matutunan. Hey, Marimar. Hmm. Sumusobra ka na. Ano yun, sir? pag -hawak mo. Hawak ka, Mai? Hindi <laughs> kita sa paglalakbay. May. Kapala, may good juice kami sa'yo. Ano yun, sir? Dahil maganda yung acting mo, ibigay kami ng bonus sa'yo. Ay, talaga, sir. Ay, naku, sir. Maraming maraming salamat, sir, ha? May pa-additional ka pa talaga. Sige na, mag-base ka na dun. Umalis ka na dyan. Sige, sir. Alis na nga ako. Ano mo muna ako. Ay, binabastos ka ata. Hindi, with your hand. Alis na tayo. Umalis ka na. <laughs> alis na tayo. Ng kampan. Sige, sir. mo ako. <laughs> Sige, sir. Magbibis na ako. Bagal-bagal mo, ha? Talaga si Marimar. Hindi pa talaga ako. Oh, puro kalokohan. Huwag po ko lang dyan. Pukuha ko na ang kape mo. Sige. Oh, boy Naka-order ka na? Nyamnya kah akan datang nang nanti gus semua order kah agan? Aku butuh eh. <laughs> nak wis. Nak tanam masak atau enggak? Eh. Oh, Kamu ganda ni tau? Cik boy kata lagi. <laughs> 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 oh, yang papa si boy. Cai mama boy. Oh, anu kita kau ini tu, sir. Maka... pwede niyo po kami ibalik sa company niyo? Alam niyo, yes, sir. Meron ano na kasi kaming mga anak na trabaho eh. Ano itong matanggap sa amin? Yan kasi ang hirap sa inyo eh. Mas lang yung yabang. Alam niyo, kung ano yung pinapakita niyo sa tao, yun din ibabalik sa inyo. Alam niyo, kung sa'yo, sana, naging mabuti pa kayo noon pa. Tingnan niyo, Makara matuloy kayo. Paano siya boy Tanggapin ba natin? Sir, please. Tanggapin niyo na kami. Ay, no, na, Please naman, Sir. Please. Kailangan namin ang trabaho. Pag nakita namin nagbago pa kayo, tsaka namin kayo natanggapin. Kaya ko pwede ba, umalis na muna kayo. Sir, sir. Papatuloy namin ang bago kami, Sir. Alis! Sige na. Pabalik tayo. Alam mo sis, yung mga ganong tao, hindi na magbabago yun. Hindi na talaga. Ah, uh, waiter! Waiter! Yes sir?